Ang boring naman maglaro. Tawagin ko nga si Yan Yan. Yan, Yan! Laro tayo!
Sige, Ate Hanna, laro tayo. Punta ako dyan.
Dali na, maglaro na tayo. Tara, maglaro tayo.
Flashback.
Hala, wala akong magawa sa bahay. Ang boring.
Ay, puntahan ko sila, Hanna. Hala, nandyan sila. May pagkain, may mga laruan. Hanna, Hanna, pwede ako sumali?
Yan, isali natin si Erika. Alika, Erika, pwede kang sumali!
Hala, pwede akong pumasok?
Oh, Erika, pumasok ka!
Sige. Hala, ganda naman niya. Hala, ang mga ganda naman nila. Paano to laruin? Turuan mo naman ako.
Sige, tuturuan kita. Ganito lang yan, may make-upan mo siya.
Hala, ganda niya kahit wala siyang mata.
Oh, make-upan mo.
Paano?
Kukunin mo, tas ilalagay mo.
Ah. Hala, Hanna, may pagkain pala kayo. Pwede ako manghingi?
Sige, kuha ka lang.
Hala, salamat.
Ah, Erika, bakit mo inubos yung pagkain namin?
Oh, pati sa akin, inubos mo!
Ay, sorry. Yan yan, Hanna. Naubos ko. Ang sarap kasi.
The next day.
Yan, si Erika pupunta na naman dito. Sigurado, ubusin na na niya pagkain natin. Yan, naisip mo bang naisip ko?
Ano po ba naiisip mo, Ate Hanna?
Yan, kumuha ka doon ng sili.
Sige, Ate Hanna, kukuha ako. Ito na po, Ate Hanna. Ito na pong sili.
Salamat, Yan. Ito bagay sa'yo, Erika, kasi buraot ka. Lagi mo na lang kami inuubusan ng pagkain. Ito talaga nababagay sa'yo.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Meanwhile.
Hanna, naglaro kayo ulit?
Halika, Ate Erika, sali ka.
Pasok ako ha! Hanna, Hanna, ang ganda naman ng mga laruan niyo. Hala, Hanna, kaparehas tayo, oh. Tignan niyo. Hanna, anong lasa niyan? Masarap ba to? Pwede ako manghingi?
Sige, sa'yo na lang yan.
Ha? Paano niyo laruin yan?
Lalagyan mo lang. Ito, gaya na to, lalagyan lang natin. Magagawa na tayo ng bracelet.
Mm.
Ayan, oh.
Masarap nito, Hanna.
Ayan kasi nababagay sa'yo. Kapag humingi ka, inuubos mo. Hindi mo kami tinitirahan.
Please support sa among vlog. Like, share, follow sa among vlog.
Please add support sa among YouTube. Ang pangalan kay Hanna and Tadoy Vlog. So, don't forget, click the notification bell and like and subscribe.
See you!
Bye-bye!